Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog.
Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang hapon at magandang gabi. Kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa bayan ng ano nga ito? Dito po sa may unahan po ng Cabusay Labo. Kasalukuyan po tayo nag-i-scout ngayon. At bago ho ang lahat mga kalingap, siyempre po wag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at Dodong Ruel, Kalingap Awi at ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po. So ngayon po mga kalingap, may nakita po tayo na isa pong matanda, ano, at ayan po pupuntahan natin at samahan niyo kami mga kalingap at kasama ko po siyempre itong ating palagi nating kasama sa sakripisyo. Ayan po mga kalingap at ngayon nga po ay tanghaling-tanghali, ano, alauna na po ng tanghali ngayon. Hapon na pala. O, sige po mga kalingap. Ayun o mga kalingap, pupuntahan ho natin ano siya. Hello po. Ayun o mga kalingap, nakita natin itong munting bahay po na to, ano. At meron nga po dito nakatira daw na isang lola. Kaya pupuntahan ho natin mga kalingap. Ayan. Tao po.
Ano po yun?
Ay ta, kumusta na po kayo, Lola?
Para ako, naigigi pa lang ako.
Ayun.
Na-hospital baga ako.
Ay, na-hospital ka po.
Nagalab ako nung November. Nalakal ko ba, payat na nga ako. Grabe na ang hospital ko.
Kasi po la ano, ayan po mga kalingap si Lola. Ano po yung pangalan mo, La?
Lilia.
Lilia ka rin po.
Lilia.
Ay, ayan po mga kalingap, si Lola Lilia din po ito. At ilang edad na po kayo, Nay?
87.
87.
87 na.
Ayun po.
Tanda na, ano? Kaya ako pahirap na.
So, kumusta ka naman po ngayon?
Mahina na ang katawan ko. Wala yan, oh.
Ba, sabi ko nga kay ko kanina, kaya ako pag hindi nakakagatas, kaya ako nakakahig ng masabaw. Sa kahirapan baga namin, wala ka naman maibili.
Opo. So,
Ultimo nga gamot, yung pampausok.
Humika si Lola.
Wala man ako ng isang sentimo.
wala ka rin po. Ay, ayan po talaga.
Walang wala. Kaya ako nung isang gabi, nagpundik ako. Sus, Maria.
Ay, may hika ka po.
Sabi ko, yun na nga ang dinadagdag.
Wala. Magkano po ba yung panghika na yun? Yung pong ginagamot mo sa hika?
Yung pang ano, pampausok.
Opo.
Ganito yun, oh. Ayun.
Magkano nga po yun?
Yan o, ganyan. Awang ko, 45 daw yan.
Nebulizer.
Ay, ayan po mga kalingap si Lola. Mabuti na lang po at napuntahan nun natin.
Ay, Maria, nga baga.
At
Maria, ganyan o yan o ano yun.
Opo, ayan.
opo.
45 yan.
Ganito yun, oh.
Ayan.
Isang kwan yan, isang...
So wala ka po kahit na isang kusing.
Ay, nikusing talaga nono.
Ay, so awa naman po si Lola.
Sus, hirap na.
Buti po la, meron naman po kayong kinakain.
Kala mo, maybe meron namang kaunti.
And huwag na ho kayo magduyan.
Yes, baby. Kala mo, ultimong ulam. Ngayong tanghali, <laughs> kumain ako asukar. Kaya nahina ba ang hininga ko? Nahina.
Sira-sira na rin yung bahay ni Lola.
Ay, oo, kasi mo nga yan, oh.
Ayan po mga kalingap.
Sira na, sira na.
Ito rin po, alam nyo mga kalingap, ikalawa po si yung pong tinutulungan natin doon na si Lola Lilia din po, ano, 100 years old na siya.
Ba, ugad na ano.
Ito po si Lola,
Nakakubra na yun.
wala pa rin po. Siya rin po ay 87 na po kayo, ano? Ano kaya po maabutan mo yung <laughs> 100 years old?
Hindi na. Wari ko hindi na ako tatagal. No?
Bakit po? Ano po sa pakiramdam nyo?
Parang isa ko yung mahina ang hininga ko.
Ayun po, halimbawa po magkaroon kayo ng hiningang bago.
<laughs> Ay, baka sakali. <laughs>
<laughs> Mabuti na lang nga po na ano at nakadaan po kami dito ano at nakita kita.
Saan kayo galing?
Diyan po, may pinuntahan po. Alam niyo mo naman po kami ano talagang naghahanap po kami ng mga talagang dati po yung mga matutulungan ano po.
Oo. Ay, sa hirap ng buhay namin.
At siyempre hindi ka naman namin dito makakalimutan.
Sabi ko, ay, talaga, ang hirap.
Ayan. Ayan po mga kalingap, ito po, Lilia na naman po ito mga kalingap, 87 years old na po siya at yun nga po, nag-iisa lang din po siya dito sa buhay.
27 na.
Wala din po siyang kasama. Yun nga po, nasaan na nga po yung asawa mo?
Patay ng matagal, mga 40 years na.
Matagal na pong patay. 40 years. <clears throat> Mula noon, no, hindi na kayo nag-asawa.
Ay, di.
Bakit po? Ayaw niyo ng katuwang sa buhay?
Ay, ayaw ko. Ayaw ko na, ayaw ko na. Nagtrabaho na lang ako, naglabada ako, naibuhay ko rin sa mga anak ko.
Ilan niyo ba yung anak niyo?
7, ay may mga asawa man na. Eh, sa hirap naman baga.
Wala na po. Wala po kayong, wala man na pumupunta dito sa iyo.
Ay, meron naman, napunta-punta. Siyempre, ay pare-pareho naman, madaming anak. Bago mabigyan kang kaunti, eh, hindi sa mga anak na.
Wala rin, mga wala rin po ano, kaya
Hirap din. Wala naman kami lupa.
hirap-hirap po talaga ng buhay ano.
Hirap talagang mabuhay.
Mahirap talaga.
Hirap talaga.
Is mahirap.
Ayan. Mabuti na lang po pala at nadaanan kita dito, nakita kita dito, ano, kahit na papano.
Is mahirap ng buhay ko. Yung kusina.
Kumusta naman po ang baha dito?
Ah, wala naman din na
Sandali na. Ayan po mga kalingap. Ito pong bahay ni Lola Lilia ay nakapatong-patong lang din po sa
Patong-patong lang sa
semento. Ano po?
Ang ardi ano lang yan.
Ayan, nakapatong lang po sa semento. Bahay-bahay ni Lola.
Pinanangangalan ito ang lamig. Ayan, ang tagulan ng February, ang lamig.
Yan, may silong po siya. Oh.
Nalagyan ng isang <clears throat>
Ayan. Ayan.
hirap ng buhay.
So, ngayon po Lola, buti na lang po at nakadana ko sa iyo. Ay, makakabili ka na naman po ng gamot. Ano po? At saka,
Wala nang maibibili.
yun po, pwede po kitang mabigyan ng pambili nyo ng gamot.
Yan. Ay, salamat.
At kung man, pwede nyo maibili na rin ng sabaw.
Kung
Yung tubig po, lagyan mo lang asin, sabaw na yun la.
oo. Siya nga. <laughs> Alam mo, yung talbos ng kamote, nilalaga ko yan.
<laughs>
Tapos, <clears throat> nilalaga ko ang talbos ng kamote, kala mo, hinihigop ko na lang yan.
Kunin mo yun. Dalawain mo na.
Diyos ko baga.
May kamsibog din.
Diyos na buhay anakin ito, mamamatay ka ng
Asin na. Ayun po Lola. So ngayon po la, bibigyan muna po kita ano ng siyempre yung abot po ng aking makakaya.
Ay, oo, salamat na nga.
Ano nay?
Oo.
Talaga pong kahit na po kami naghihirap na rin.
<laughs> Ay, oo.
At kahit na po naghirap kami, hindi po namin kayo pababayaan na dahil po sana po ano la, palagi lang po tayo magdadasal kay Lord ano
Ay, salamat. Sana naman. Oo, ayan siya, gabi-gabi yan, diyan.
na
Rorosaryo ko. Pahinga lang ng awa.
ayan po la, tanggapin niyo po ito, makakabili na kayo ng gamot at saka pwede na po kayo bumili ng bigas, pang-ulam, ano po.
<laughs> Ay, salamat.
Huwag niyo kalimutan na bumili ng gamot, ano po, para
Salamat. Ay siya, walang-wala nga akong gamot ngayon.
ayun.
Naubos ka agad yung sa gabi at ako'y nika. Pwede nagpausok ako. Yan ha. Ang kamahal-mahal.
Ganyan po talaga ano kapag siniswerte ka rin kahit papaano ano, may dumarating na grasya sa iyo.
Ay, masya baga.
Tulad ngayon po siguro itinulak po ako ni Lord na pumunta dito.
Grasya. Marali swerte ko na naman. <laughs>
Siguro po malakas yung panalangin nyo.
Ay siya, hinihingi ko ng awa yung mga gayang nakakatulong sa akin at hindi nakakatulong.
Ayun.
Hinihingi ko ng awa.
Ayun. Yun nga po kung makikita nyo, alauna na ano, pero kahit po kami hindi pa kami kumakain.
Ay ko, oo.
<laughs> Inuuna ho namin yung mga tinutulungan namin bago yung sarili namin.
Kawawa. Ay, salamat. Talagang
Pero awa ng Diyos po, kami ay hindi nakakaramdam ng kagutuman.
ng gutom.
Ayun, makita lang po namin yung mga tinutulungan namin na tulad nyo.
Ay, salamat.
Eh, ayan po Lola, ano po masasabi mo sa mga viewers po natin, sa lahat ng mga nanonood?
Malaking ginhawa na rin, no? Ay, maraming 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 salamat sa tulong ninyo sa amin na mahihirap.
Ayun po. Stop muna ang ko, nahihilo ako. <laughs>
<laughs> Ako'y pagkaragay
Mm.
Tatay.
So, ngayon po Lola, anong yung kamay nyo, hindi yun. Yun. So, ngayon po, dapat to bumili na kayo ng gamot maya-maya.
Ay, oo.
Ano po?
Papabili ako sa bayan.
Para, ayan. Kilala nyo ba ako kung sino po ako?
Ay, oo.
Sino po ba ako?
Ikaw ay ano niya yung ano, si vlogger, ano to.
Mm. Sabi na nga ba, nakalimutan na eh.
<laughs> Nalimutan ko na. Matanda na kaya.
Ayan. Ako po si Marios Vlog.
Yan. Palagi ko yung inaano, pag ko nagdadasal, yun, hinihingi ko.
Ayun po. Mm. Ay, wag niyo akong idasal. Ang magdasal ka po sa kay Lord.
<laughs> Hindi naman.
Ano po?
Oo, na, ano,
Ah, ayun.
ay, salamat. Hindi ko akalain makabili ako ng gamot na yun.
So,
Hindi ko akalain.
ayan.
Salamat na latakadaan kayo. Ako maraming maraming salamat.
Hindi talagang sinadya ko kita dito. Talagang tinulak ako ni Lord na pumunta dito. At, kasi po ako yung kasangkapan ni Lord para makita po yung mga naghihirap po ano na dapat tulungan.
Siya, mga naghihirap, mga siya, katulad namin.
Ano po. Ayun.
Sige.
O, ano pong masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
Salamat sa'yo. Eh, maraming maraming salamat sa tulong ninyong mga vlogger na katulad ninyong masipag at mauwain sa kapwa.
Ayun.
Naghihirap.
Ayun po, Lola. Maraming marami pong salamat ano at hanggang dito na lamang po ang aming video at awa ng Diyos po ano, sana makabalik pa rin po kami sa inyo.
Salamat din, maraming salamat. Oo, nakita na naman tayo muli. Oo.
At sana po huwag kalilimutan na uminom din po ng gamot ano.
Ay siya.
Ayan, meron na po kayong gamot ngayon at saka pwede na po kayong umuha.
Meron. Papabili ko nga mamaya ito. Ay, wala na.
Ayan, marami pong salamat la.
Maraming din salamat. Ayan. Hindi namin mag-asawa ito. Nagkakagalan.
Mm. Mga kalingap, sa ngayon po ay galing po kahit nakakita naman po tayo na ang siya po ay Lola Lilia din po ano. Ang pangalan niya po ay si Lola Lilia. So,
Lola Lilia the second.
Lola <laughs> Lilia the seconds ito po ano. At yun nga po mga kalingap, mabuti na lang po at nakarating tayo dito ano dahil Unang-una po wala pala siyang gamot, ano, may hika siya kaya medyo nahihirapan po siya sa paghinga. Kaya awa ng Diyos po, ano, nabigyan natin ng panggamot at pwede na rin makabili siya ng kung ano yung gusto niyang bilhin. Ayan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood mga kalingap. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po mga kalingap, ang inyong lingkod, Marios Vlog, Dodong Roel at Kalingap Awi, isama na po natin. Ayan. Maraming marami pong salamat hanggang sa muli. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po na kita na naman po natin. Hello po. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po na mabuti naman po at nakita natin ulit si Lola, ano. At yun nga, natulungan naman po natin siya dahil makakabili na ho siya ng gamot niya sa kanyang hika at saka yung sabi niya nga na sabaw, gusto niyang kumain ng sabaw, ano po. At pwede na rin siya pong bumili ng bigas din. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng mga kalingap, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, Marios Vlog. Sana po huwag natin kalimutan na suportahan. So ngayon po mga kalingap, pabalik na naman na po kami ng Daet. Ayan. Kasi po medyo malayo po itong aming nilakbay, ano. Ayan, at saka naiwan po na muna namin si Lola Lilia de <laughs> First po, ano, kasi 100 na yun. Sa ngayon po hindi po namin siya napuntahan. At baka po bukas ay mapuntahan po natin siya. Ayan po, marami pong salamat sa lahat.